Ang produkto ay unang beses na magagamit sa merkado ng Pilipinas. Natatanging kalidad na multipurpose glue mula sa Japan. Perpektong produkto at solusyon upang matulungan kang magdikit at maghinang ng lahat ng materyales sa isang simpleng paraan tulad ng bakal, asero, salamin, kahoy, goma. Ang Japanese multipurpose glue ay maaaring lutasin ang lahat ng mga problema tulad ng pagbitak, pagkabasag, o pag-crack ng mga bagay. May napakalakas na kakayahan sa pagdikit, kayang magdala ng hanggang isandaan at dalawampung kilo lalo na. Hindi ito bumubuo ng mga bubble tulad ng mga karaniwang pandikit. Maaari itong maimbak ng hanggang tatlong taon. May resistensya sa init na hanggang one thousand degrees, at hindi tinatablan ng tubig. Sa Japanese multipurpose super glue na ito, maaari mo nang ayusin at i-install ang anumang bagay ng madali at mabilis nang hindi na kailangang mag-drill o magbutas. Lahat ay maaaring bumili at gamitin ito sa labas ng malaya. Ang pinakamabilis na paraan upang makabili ng produkto at makakuha ng libreng pagpapadala sa buong bansa ay ay komento lamang ang iyong numero ng telepono sa seksyon ng mga komento.